Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Ah, hello po, magandang gabi po sa lahat.
Yes, good evening din po. Ano po yung maipaglilingkod ng Team Punto por Punto po?
Ang pangutana nako kay Padre, kung pwede ba ko nga makadeliverance o maski akong mama, pwede ba nga makadeliverance sa among igsuon nga wala pa nakadawat sa sakramento sa kasal?
Father Darwin?
Um, uh, mao to akong pangutana.
Bro, may sakit yung kapatid mo?
Ah, wala man dre.
Hmm.
Kanang halimbawa lang ba og kanang simba ko nayang bation na dili ba namo siya ma-deliverance kay wala pa man sila kasal?
Mm, mm, mm. So magandang katanungan 'yan.
O mag
Ah, sasagutin kita base sa karanasan ko. Meron kaming karanasan dami. Katulad ng from isang Igorot, pumupunta dito sa amin. Walang kasal yung ano, seventeen years na walang kasal. So, binigyan ko na sila ng catechism sa ah, kahalagahan sa Sacrament of Matrimony. At yung kanyang, hindi naman madali na matanggap yung sakramento dahil merong mataas na preparation, merong pre-cana, merong mga requirements na dapat nating sundin. So sinasabihan ko sila na pinaka the, the best talaga magtanggap tayo ng sacrament. Pero dahil nangangailangan ka ngayon, so the deliverance, para sa base sa experience ko, ang deliverance are doorway to the sacraments. Deliverance are doorways is the doorway to the sacrament. So ang ginagawa ko, dahil tatlong buwan siya, hindi nakatulog. Kahit isang minuto. Tingnan niyo. Kahit isang minuto hindi siya nakatulog.
At sinabihan ko, may plano ba kayong magpakasal? Yes, Father. After na narinig namin yung katekism at, ka- at naintindihan namin yung kalaha- kahalagahan ng sakramento ni Kristo, gustong-gusto na namin na mag-receive ng sacrament of matrimony. So, matapos noon, uh, tinanong ko siya na pumunta ka na ba sa doktor? Lahat ng doktor, Father, kahit psychologist, psychiatrist, nilapitan na namin. Alam mo, Father, high dosage na sa pangkatulog ang ini-inject sa aking katawan. Ang psychiatrist, Father, ay nag-surrender na. Uh, hindi namin maintindihan yung sakit mo. At lumapit na din sila ng mga iba't ibang albularyo. So naawa ako. Ang sabi ko sa kanila, sige, deliverance kita. At sana maintindihan mo ang kahulaga, ang kahalagahan ng sacrament. So yung deliverance is doorway to the sacrament. So binigay ko sila ng sacrament of confession, anointing of the sick. Alam niyo kapatid, grabe, ang daming demonyo sa kanyang katawan. Nakita sa kanyang asawa, sa kanyang husband. So totoo talaga na may demonyo. At dahil, dahil nakita niya, so nakatulong na ako pagkatikais, dagdag katikism. At sinabihan ko siya, tingnan mo, so hinaharas pala ng demonyo yung asawa mo. So, mas mabuti, i- isali na niyo sa plano ninyo yung sacrament of matrimony. At gumagaling talaga siya, kapatid, uh, sa series of deliverance. At sabi nila, Father, unting-unti na gumagaling ako. Ngayon, completely healed na sila. At nakatanggap na din sila ng sacrament of matrimony. Sana yung deliverance, kapatid, ay ma-lead natin sa appreciation to the sacrament of matrimony. At yan ang nangyari.
So
Nauna yung deliverance namin niya bago sila nakatanggap ng sacrament of confession. At doon sa deliverance, kapatid, doon nila na-appreciate.
So
Unang-una na nabigay namin yung deliverance, naka-appreciate sila sa sacrament. Dahil kitang-kita nila yung actual na may demonyo talaga. At grabe yung improvement sa kanyang kalagayan. At sabi ko sa kanya, kung gumagaling ka sa simple prayer of the church, lalo-lalo na sa sacrament. So ngayon, nakatanggap na sila ng sacrament na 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 huli yung sacrament of matrimony, nauna yung deliverance prayer. Pero ngayon na natanggap na nila ng buong buo si Kristo, yung deliverance natanggap nila, yung sacrament of buong buo na natanggap nila ng si Kristo, ngayon, hindi na sila hinaharas na demonyo. Normal na yung tulog niya, kapatid. So sa katanungan mo, pwede ba? At sana yung deliverance, it will lead us to the sacrament.
Uh, hindi sapat yung deliverance lang.
Hmm.
I hope it will lead them to the sacrament.
So
Kapatid?
okay lang okay lang ba?
Okay lang, Dre?
Uh, sa karanasan ko, okay lang basta it will lead them to the sacrament.
Okay.
Okay?
Lagi. Hmm.
Ang sunod nako nga pangutana dre, kanang
Ah, hello Dre.
Yes.
ah,
Ang sa kung nasabtan sa pangutana diri ba nga sila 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 ang mag-deliverance daw dre, dili pare.
Hmm. Sa karanasan ko, <laughs> matay ko sa karanasan ko at uh, sa aklat ni Father Syquia, sa page twenty-two. Nandito. Basahin ko ha. Then, page twenty-two, para saan itong deliverance prayer?
Hmm.
Page twenty-two, basahin ko muna ha. These deliverance prayers are first meant for priests and religious. So, unang-una sa pare at sa mga religious, mga madre, at sa mga religious ng pare, who have souls under their care, who have souls under their care. Secondly, for lay communities under the guidance of a priest and with the permission of the diocesan bishop, whose apostolate is healing and deliverance. So, uh, and the best example natin, sila Brother Wendell, mga lay uh, deliverance ministers. And lastly, uh, lastly dito, for the individual lay Catholic, for the lay, individual lay Catholic. So, para saan itong deliverance na aklat na ito? For individual lay Catholic. Meron pumupunta sa atin, uh, kapatid na Jeffrey, isang anak, isang bata, uh, binatilyo. Pumunta siya sa akin at tumatawag pa ako noong una, Father, dito sa, yung nanay ko walang finding sa doktor, walang diagnose sa doktor. At isang buwan na, Father, hindi siya maka, makatayo at walang ganang kumain. Yan ang sabi niya sa akin. At sabi ko sa kanya, tutulungan kita. Kasi, Father, pupunta ka ba dito sa bahay namin, sa Pilar? Malayo yon, Loon to Pilar, mga tatlong oras po yon. Sabi ko sa kanya, hindi. Hindi ako pupunta dyan. Tuturuan kita. Una, lumapit ka sa pari for confession.
Hmm.
Confession, ito ang dapat hihingin mo sa pari. Confession para sa nanay mo. Anointing of the sick. Pangatlo, Eucharist. Source of Sacrament of Healing po ito. At magkita tayo sa araw ng Martes sa umaga. Mag-bless ako ng mga sacramental sa iyo.
At dahil uh, walang iba nakapunta doon, siya ang ini-empower ko. Gamitin mo yung prayer ng simbahan, i-deliverance mo yung bahay mo. And go to the sacrament before doing it. And then, deliverance mo yung nanay mo. Ay, anak yun ha. Anak yun. No? Pag, dahil walang finding sa doktor at hindi ko kaya na pupunta doon dahil ang layo. At uh, magrorosaryo kayo, uh, yung cares, tinuturo natin. And then use the prayer of the church. Alam nyo kapatid, grabe yung milagro. Tinanggap niya yung sacrament of healing ng nanay niya. Dineliverance nila yung bahay nila using the sacramentals, yung holy water, holy exorcised salt, and holy and exorcised medals, nilagay niya sa ano, sa mga pintuan nila. Sa araw ng Martes. Sa araw ng Lunes, nakadawat ng, nakatanggap ng sacrament. Sa araw ng uh, Martes, nakatanggap sila ng uh, yung mga sacramentals. Deliverance nila yung bahay nila. Siya ang nag-lead. Siya ang nag-lead. At uh, matapos, sa araw ng Martes, ha, sa Miyerkules, alam mo kapatid, completely healed yung nanay niya. Completely healed yung nanay niya. At ang nangyari, anong nangyari? Ang daming mga insekto lumabas sa kanilang bahay. Ganito kalaki. Ganito kalaki. I, uh, kinolekta nila, kalahati sa sako ang nakolekt nila. Hanggang ngayon, buhay pa yung nanay nila. Akala nila mamamatay na. So, dito kapatid, para saan itong aklat na ito? For priests and religious. Second, for lay communities. Thirdly, for lay, uh, individual lay Catholic. For lay, for individual lay Catholic. So, sa ating ano ngayon, mas ma-, mas mala, mas mabuti na meron tayong alam. Knowledge is power. So, sa katanungan ninyo, pwede ba ma-deliverance yung mga kasamahan ninyo? Pwede, pwede. Individual lay Catholic, pwede gagamit sa Catholic Handbook. Pero, uh, see to it na na-practice natin yung cares.
Yes.
Pero uulitin ko ang sinabi ni Kristo, huwag kayong matakot sa paggamit nito. Bakit? Anong sabi ni Kristo? I have given you the authority. Kailan ba yan natanggap natin yung authority yan to trample serpents and scorpions? Dahil nakatanggap tayo ng bautismo. Pangalawa, nakatanggap tayo ng confirmation. Pangatlo, nakatanggap tayo ng sacrament of confession. Pang-apat, we receive the body of Christ.
And then, i-renounce natin ang dapat natin i-renounce. Yung mga non-Catholic beliefs, non-Catholic practices, ang daming gumagaling.
Hmm.
Using the prayer of the church and the proper disposition sa mga gumagamit nito. Brother Jeffrey.
Ah, next nako ni nga pangutana dre.
Pangutana.
Kanang ako dre ako dre ba based lang sa akong kasinatian karon dre, kanang agbation gyud ko kakulba dre.
Kasi
Hmm.
Dayon kanang agsagol na din ang mga negative nga mga huna-huna ba, kanang ma pangutana nako ana dre, kanang ma-under ba ko ana sa kanang deliverance dre?
nervyos ako, negative nga mga.
Ma? Ama, sakop ka sa, pwede ka ba?
Ma ma-under ma-under ba ko ana sa pag-deliverance?
Unang-una, unang-una kapatid, sa as, taga saan ka?
Taga Salay ra mi dre, Salay, Misamis Oriental.
Saan yung Salay? Unang-unang kapatid, uh, sa lay communities kapatid, should be under the guidance of a priest.
Ay, ang pasabot pasabot nako dre ba nga kanang ma-under ba ko ana sa paghealing sa
And with the permission. Oh.
Pwede, pwede ba maka maka-join?
sa deliverance nga kanang mahilingan ko sa mga deliverance dre o mahilingan ko sa pari, okay ra ba na dre? Ma-under ba ko ana dre?
Oo, kasabot sa imong pangutana. Nalibog ko. Bali. Hindi mo.
Ah, ako lang i-clarify dre ah. Kanang ako dre ag paka-experience ko sa mga dre kanang kakulba dre. Then agsagol din akong mga huna-huna.
Ha?
Ang ako mang pangutana dre kanang ma ma-under ba ko ana sa kanang pwede ba ko nga ma-exorcise sa pari or sa kanang membro sa Deliverance Ministry?
Ah, ah,
Mao na akong pangutana dre.
Pan-deliverance or ma-exercise. Oh. Pwede, pwede. Pwede, pwede, kapatid.
hmm.
Pwede, pwede.
Hmm.
Kung ako ra dre, kung mama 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 pwede kayo dre.
Pwede pa. Sa, kas, <laughs> sa experience ko kapatid, merong isang ina, wala yung nan, tatay niya. Walang knowledge yung tatay, pero nasa abroad din. So, walking possessed yung anak niya. Sinabihan ko yung nanay na bautismuhan ka naman para maless yung influence ng demonyo sa bata mo. Tulungan mo ako. Sabi niya, natatakot ako, Father. <laughs> Sabi ko sa kanya, yan ang dahilan, yung demonyo ay hindi lalaya sa inyo. Dahil napuno kayo sa takot. Activate your faith. Sabi ni Kristo, huwag kang matakot. Yan ay pabalik-balik ni Kristo na sinasabi sa kanyang mga apostol, huwag kayong matakot. Do not be afraid. Yan ang sabi ni Kristo sa mga gustong susunod ni Kristo. Yan ang gusto niyang ilagay sa ating isipan at sa ating puso. Huwag kayong matakot.
Huwag matakot.
Yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko sa nanay. Ikaw mag-deliverance sa bahay mo. Ikaw mag-deliverance sa anak mo. Every day. Kahit, oh, kahit meron kang, sinasabihan ko siya, kahit yung pananampalataya mo ay sing laki ng mustard seed.
Pwede man.
You can do impossible thing. Yan ang sinabi ni Kristo. Sing, uh, ano ba yung size ng mustard seed? Na maliit pa sa munggos. Kung meron tayong pananampalataya katulad ng mustard seed, we can do impossible thing. So, sinabihan ko yung nanay, araw-araw mag-deliverance ka, every week kami mag-deliverance o mag-exercise sa iyong anak. Alam niyo kapatid, ang nangyari, hindi umabot ng pitong araw, completely liberated yung bahay niya, completely liberated yung kanyang anak. At masaya siyang tumawag sa akin, Father! Alam mo, Father, <laughs> nung una ay takot ako sa demonyo, pero ngayon, ang demonyo na ay takot, takot sa akin. Dahil araw-araw kaming nag-deliverance, Father. Hindi na ako natatakot, Father. At alam mo, Father, hindi na nag-react ang bata, ang bata ko, hindi na din nag-react yung mga demonyo sa loob ng pamamahay ko. At sabi ko sa kanila, congratulations, huwag na kayong bumalik dito. So sabi ng nanay, babalik pa kami dyan, Father, dahil gusto namin masulim exercise yung anak namin. Nung sinusulim ko, hindi na nag-react yung bata. Sabi ko, see, yung pag-increase ng pananampalataya nyo ay malaking uh, factor pala yon na ma-liberate tayo sa demonyo.
Hmm.
Activate your faith, not your fear. So sa tanong mo, at base sa karanasan ko, ini-empower ko hindi na yung ama, pati na yung ina. Kapatid.
Ang last na lang nako ni nga pangutana diha.
Unsay meaning ano to? Unsay meaning?
Last na lang nako ni nga pangutana kanang unsa mo nga adlaw dre ga deliverance o ga healing sa mga masakiton dre diha sa imong parokya dre?
Diya sa iyong parokya.
Uh, Thursday to Sunday, kung walang, walang schedule sa labas ng probinsya. Thursday to Sunday. Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Ah, okay. Murag naa man gud may plano nga makaanha diha, Pads, pero
Pads.
Mm.
moplano pa. Mura to akong pangutana dre. Daghang
God
Pads, pads.
salamat.
bless, Brother Jeffrey. At sa buong pamilya mo.
Pads, pads. Unsay buot pasabot bitaw danang pads na mag after mi mag-deliverance kay pag inom bitaw namo sa holy oil, holy na exercise oil pads kay halang lagi kaayo ang tutunlan.
Hmm, posible may occult involvement kayo. Hmm, yung occult involvement at uh, yung mga ninuno niyo, may mga orasyon, may mga anting-anting, hindi naman yan uh, maanghang.
Ah.
Hindi naman yan maanghang, di ba?
Lagi dili man pero katingala kasinati na mo usahay, Pads.
Patuloy lang, patuloy lang. Patuloy lang, kapatid.
Ah, salamat, Pads.
God bless sa inyong lahat.
Maayong gabii.
Bless.
Ayun.
May gabi.
Yan, thank you so much ng Brother Jeffrey P. Umbal Junior sa inyo pong katanungan at naway maliwanagan po kayo.